Sa videong ito, ipapakita ko sa inyo kung paano baklasin ang lahat ng fairings ng Honda Click version two. Simula sa head cowling natin, sa front fairings, sa side fairings, hanggang sa pinakalikod. Sa experience natin ng pagbabaklas ng version two, masasabi kong mahirap ito lalo na kung first time mo at hindi mo alam yung mga hidden lock o yung mga nakatagong tornilyo kung saan dapat siya buksan. So kaya naman sa video ito, ipapakita ko yung step by step na process kung paano baklasin lahat ng fairings at saka yung mga tornilyo nitong version two. Start tayo dito sa head or ulo ng ating Honda Click. So dito merong isa, dalawa, tatlo, apat. Next is itong front top cover. So para matanggal tong pinakaulo, kailangan matanggal yan. So dito sa leeg niya, merong dalawang tornilyo dyan. So yung sa akin, pinalitan ko na ng screw type or parang pang Phillips. Pero yung iba, kung ang kasa yan, kung stock pa, Allen wrench or flower wrench yan. So para matanggal to, hugutin natin siya pababa. Ayan, kasi may lock siya dito. So pababa lang para matanggal tong front top cover. Next is itong maliit na screw dito sa ilalim. So gamit tayo ng Phillips na maliit. Next ay sungkitin natin yung dalawang lock dito sa ilalim. So gamit tayo ng Phillips or mahaba, ayun yung lock niya. So hugutin natin siya pataas. So parang ganito. Ayan, pag tumunog na, naangat na natin yan. So ganun din sa kabila. Next, may lock pa dito yan. Pwede tayong gumamit ng ganito pantanggal. Ilalagay ko yung link sa baba. Ito yan, set ng pangtanggal ng fairings or flat screw kung wala. So ingatan nyo lang, baka magasgasan. So pag nislide natin yan, ayun o, matatanggal na. So ganun din dito sa kabila. So yun, tanggal na. At matatanggal na natin itong uh, part na to. Next, ito, gamit tayong Phillips, dalawa. Then matatanggal na natin to. So sa pagtanggal nito, ingatan natin dito sa baba. So padadaanin kasi natin siya sa wire. So suglang natin. Tapos medyo itulak natin pababa para matanggal yung part na medyo manipis. Kasi mahirap tanggalin. Ayan. So ito yung medyo uh, challenging. Last is itong tornilyo na to, isa, dalawa, at meron dun sa ilalim na isa. So bali tatlo. Then matatanggal na natin to. At matatanggal na natin tong part na to. So kung gusto nyo ihiwalay yung digital panel, meron lang isa, dalawa, tapos meron sa isa, likod, tatlong tornilyo para mahiwalay to sa uh, digital panel. So tapos na tayo sa head natin. So next is dito naman tayo sa front fairings natin. So kasali na yan, ito buo.
Then pati itong ilalim. So sa pagtanggal nito, uh, matatanggal nyo yan ng buo, hindi nyo matatanggal ng ito lang, ng ito lang. So pag tinanggal natin yan is itong buo. So yung first step natin is itong Phillips dalawa, tas ten millimeter dito. So ito nawala lang pero ten millimeter yan dalawa. So yun yung first step. Pagkatapos dito yung apat dyan, meron dito sa ilalim, isa, dalawa. So Phillips lang yan. After dun sa baba, ito na yung pinakamadugo dahil tatanggalin na natin itong nandito sa side. So merong isa, dalawa, tatlong lock dito, yung parang kulay blue na parang ganito siya. Ayan yung ganyan. Tatlo yon. So meron dito isa, dalawa, tatlo. So pwede tayong gumamit nito para matanggal yung mga yon. So yan, minsan magkukusa na ring matatanggal kapag natanggal ng isa. So hugutin niya lang palabas para matanggal yan kung sakali. Kailangan matinding pwersa. Ngayon pag natanggal na, kusa na yan matatanggal, buo yan. So kapag bago nyo tanggalin, tatanggalin nyo tong parang saksak sa ilaw yan, sa headlight natin. So push nyo lang to para lumuwag, then matatanggal na yan. So buo na siya matatanggal. Ito siya guys. So yan siya, buo siyang natanggal, diba? So next, dito naman tayo sa tinatawag na araro. So dito yan sa baba. So meron siyang isa, dalawa, tatlo, apat na Phillips. Then pag natanggal na yung apat, uh, buksan nyo lang to. Then may masipat kayong kulay blue na pin ulit. Ayan o. Ayan. So susungkitin lang natin yan para matanggal siya. So pag sinungkit natin, paluwa lang natin. So pwede nyong buksan dito. So open nyo yan. Tapos sipatin nyo. Ayan, minsan kusa na lang din. Ayan siya. Make sure nyo lang na hindi mapuputol. Ganon din dito sa kabila. Ayan, tanggal na. Then, pwede nyo natin matanggal to. So sa iba, kapag bago pa, may lock pa yan dito sa ilalim. So kapain nyo lang kung may lock pa. Maybe Phillips or parang plastic na niikot lang. Pero kung wala na, matatanggal na natin siya. So ipapadaan lang natin siya dito sa baba. Ng So yan, ito na yung itsura niya. Natanggal na natin yung araro at saka yung front. Ngayon naman, yung tatanggalin natin is itong dibdib. So para matanggal yan, uh, Phillips lang, dalawang screw dyan. Isa dito, isa dito. Tapos ten millimeter dito sa may hook. Tapos matatanggal na natin tong buong yan.
So yan, natanggal na rin natin to. Ngayon, para matanggal yan, hugutin lang natin paakyat. Pataas, ito, papunta sa paatras. So ito, tabi lang muna natin. Yan, paatras lang. Tapos ito paangat para matanggal. So, ito na yung tinatawag natin na dibdib. So ayan, buong natanggal yan. Then, proceed tayo dito sa side fairing. So yung mauuna dito na tatanggalin is itong sa ilalim, side undercover. So meron lang siyang isang tornilyo dito. Ayan sa likod. Also yung kabila. Ganun din. So tanggalin lang natin yan. Gamit lang tayo ng Phillips. Then para matanggal yan, tanggalin lang muna natin itong nakalock dito, yung mga lock niya dyan. Tapos meron siyang pin dyan, yung kulay blue, katulad ng tinatanggal natin kanina. So ayun siya, push lang natin palabas para lumuwa. Ayan, pag lumuwa na yan, ah, push lang natin patalikod. So yan, minsan matatanggal na siya kung makikita nyo. Ayan o, tanggal na siya. So ito yung ating underside cover. So ganun din sa kabila. Pagkatapos ng underside, ito namang pinaka-side natin. So yung part na yan, ito, ito. Pero bago natin tanggalin yung mga yan, tanggalin na rin natin yung seat. Tsaka ito para smooth na mamaya pag nagtanggal. So itong engine cover, matatanggal na natin yan. Also, itong seat matatanggal na.
Then tanggalin lang din natin yung grab bar gamit tayo ng twelve millimeter socket wrench. Tapos dito sa side fairings merong tornilyo dito at dito sa harap dalawa yan. So pati dun sa kabila syempre ganyan din. Gamit lang ulit tayo ng Phillips para dyan. Katapos ay pwede na natin matanggal itong part na to. So hugutin lang natin siya pataas. Then maluwag na yung fairings natin dito sa side, natanggal na yung mga tornilyo dyan. Kung makikita nyo naman, ayan o, baklasado na yan. Pero bago natin matanggal yan, may tornilyo pa tayong tatanggalin dito sa ilalim. So gamit lang tayo ulit ng Phillips dyan.
Next step natin, tatanggalin natin yung lock dito. So pwede tayong gumamit nito. So parang may lock kasi yan. So habang hinuhugot nyo siya pa atras, kailangan nyo lang suksukin to para matanggal yung lock. Para matanggal siya. Kasi hindi siya matatanggal hanggat hindi nawawala yung lock dito. So kapag natanggal na yan, tulak nyo lang or push nyo lang. So hugutin nyo lang at matatanggal na yan. Tanggalin nyo lang din yung uh, socket dito sa baba. So push nyo lang yan, pindutin nyo lang, then hugutin nyo. So pag natanggal na yan, matatanggal na natin itong buong yan. So side, pati cover, pati likod. So ganun po yung process ng pagtatanggal ng fairings natin simula sa harap papunta sa likod na fairings natin. So sana nakatulong ito at nagkaroon kayo ng idea sa pagtatanggal ng inyong mga fairings. The more you click, the more you know, tanggal fairings ng Honda Click version two. Bye-bye.